So magandang tanghali mga kapanyero. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Infanta Quezon. Ito ang simbahan.
Kahapon, sa Daraitan tayo kahapon. Infanta naman ngayon.
Kasama natin Panyerong Orlando. Ayan. Pako.
Ngayon nga, pa ako, di tres.
Ano yan boy? Pako. Di tres. Magkano yung ganito?
15 po.
15.
Ba't wala kang tsinelas?
Sira po.
Sira tsinelas mo. Okay, bibiling ko na ito. Ano eh? Dadalawa na ba itong tinra mo?
Wala ka pa plastic, kuya.
Hintayin mo ako, bibili muna ang plastic. So mga panyero, bibili natin yung pako ng bata at kaawa na. Eh, wala pang tsinelas eh. Hahanap tayo ng mabibilang tsinelas. Napakahirap maglakad na walang tsinelas eh. Lalo na't lalako siya ng pako. Eh, ating bibilhan at napakahirap talaga na walang tsinelas. Tara, let's go.
Eh bakit ako pero panyero, no ako'y nawala ng tsinelas, hindi mo ako binilhan.
Ikaw, may kakayanan kang yun, wala.
<laughs> Ayan na, o marami. Ayan, bili ka na kayo yan.
Wala na po bang bawas?
Gusto palang bawasan, eh, pinatanggal mo ito kalahati. <laughs> Gago! Di ba, ate, gusto palang bawasan eh.
Thank you po.
<laughs>
So mga panyero, binila natin ng tsinelas si Kuya. Ito, kaya itong napili natin para talagang, at saka para talagang yung paa niya, eh, tago.
Matibay yan, matibay yan.
Di siya, matalisod man siya, hindi siya basta-basta masusugatan. Eh, mag-eskwela ka pa ba? Ba't di ka pumasok ngayon?
Wala naman ho.
Wala kang pasok ngayon. Magkano yung pako mo?
15.
15. Sige, bili ko na yan. O, suot mo to. Kasya ba sa'yo?
Paano mo na ako kasi ah?
Kasya to, para di ka nahirapan. Ah, sira yata. Suot mo.
Ah, parang sinukat ah.
Ikaw yung may tsinelas. Oh, kaya yan. Oh, okay.
Hindi. O yan. Sa'yo na yan. Pati sukli. O. Uwi ka na ano eh. O sige, tapon mo na yung tubig at kasi magbibilad pa yan.
Eh, di ka na mahirapan ng maglakad niya, kuya.
Saan ka umuwi?
Sa ilog po.
Sa ilog. Po, mahirap yata pag sa ilog.
O, ayan.
Malayo, malayo ba? Ah, diyan lang. Sige. Ingat ka pag uwi.
Ayan, di naman nanakit ang paa mo.
Salamat po.
Ah, sige. O, panyero.
Okay, mga panyero. Dali, nabila natin tsinelas at talaga napakahirap pag walang tsinelas.
O, eh, ranas natin yan ng tayo kabataan natin.
Siyempre. Sige, ganito na lang mga panyero. Kaya, nandito tayo sa Infanta, Quezon. Ayan.